Philippine National Police, wala pang naitala na kaso ng looting dyan sa Cebu. Tumutulong na rin po sa search and rescue and humanitarian mission. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano.
Wala pang naitalang kaso ng looting sa Cebu ang Philippine National Police. Ito ang inihayag ni Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Melencio Nartatez. Ginawa ni Nartatez ang pahayag matapos dumalo sa budget debate dito sa Kamara ng Department of Interior and Local Government sa plenaryo ng Kamara kaninang umaga. Sa isang panayam dito sa Kamara, sinabi ni Nartatez na bukod sa pagtitiyak sa peace and order sa mga lugar na tinamaan ng 6.9 magnitude na lindol, pinamobilize na rin nito ang lahat ng resources at manpower ng Police Regional Office 7 para tulungan makabangon ang Cebu at ang mga kababayan nating maapektuhan. Sinabi pa ni Nartatez, nakikipag-ugnayan na rin ang Philippine National Police sa mga local government units para sa gagawing search and rescue efforts at ang pagsasagawa ng humanitarian mission. Nag-deploy na rin ang pambansang pulisya ng mga rescue team sa northern part ng Cebu. Nagpadala na rin ng augmentation force sa Cebu ang mga kalapit na regional police offices. Pagtiyak ng PNP chief na kontrolado ng pambansang pulisya ang sitwasyon ngayon sa Cebu. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Police Lieutenant General Melencio Nartatez.
Okay, sana naman walang looting. As of now, there's no report of looting. What's so important now is we are organizing ourselves, lalong-lalo na ang Philippine National Police together with the other national government agencies in coordination with the local government unit. That is to employ yung responses to reduce yung risk. At the same time, lalong-lalo na yung ating rescue and relief operation. The whole of PRO 7, yung mga police natin doon, of course, nag-organize na sila ng sarili nila to mag-rescue operation doon at the northern part of Cebu. Okay? And to include other police units, like for example, the Negros Island Regional Police Office, PRO 8, yung PRO 6, yung ating maritime, kasi there are roads na and bridges na unpassable, especially those Bantayan, yung Bantayan Islands, included po yon. At the same time, yung papuntang Daang Bantayan ay sarado. That's why we move our water assets papunta dun sa area na yun. Okay?
Samantala, lusot na sa plenaryo ng Kamara ang panukalang budget ng Department of Interior and Local Government at ng Department of Migrant Workers. Humiling ang Department of Interior and Local Government ng mahigit 287 billion na budget para sa taong 2026. Mas mataas ito halos ng 8.4 billion kumpara sa natanggap nilang pondo ngayong taon. Sa panukalang budget, pinakamalaki ang mapupunta sa Philippine National Police na may halagang 210 billion, kasunod ng Bureau of Fire Protection na may 32.7 billion at Bureau of Jail Management and Penology na may 29.3 billion. Ayon sa ahensya, bahagi rin ng budget ang pondo para sa disaster preparedness, climate change programs ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, ipinagtanggol din ng DILG ang panukalang 8 billion budget para sa National Task Force ELCAC na halos apat na beses ang tinaas mula sa nakaraang taon. Ayon sa DILG, para ito sa mga proyektong pangkaunlaran sa mga barangay na dating apektado ng insurgency. Pero binatikos ni Gabriela Party List Representative Sara Elago ang budget para sa Barangay Development Fund ng PNP. Tinuligsa din ni Elago ang umano'y panghaharas ng mga pulis sa kababaihan na mariing itinanggi naman ng pambansang pulisya. Pakinggan natin ang interpelasyon ni Representative Sara Elago na sinagot ni Representative Arnie Fuentebella na siyang sponsor ng budget ng ahensya.
Magsisimula rin yung ating 18-day campaign against violence against women. At isa ho, no, sa amin talagang mga kampanya ay matigil yung ganitong tipo ng threat, harassment, intimidation, at mga attacks on women, human rights defenders. Maari ba tayong makakuha ng update? No, ibibigay ho namin ngayon sa inyong kopya ng liham at manghingi po kami ng update. No, sana bago November ay maimbestigahan na ito, ma-identify natin yung tatlo hong mga personnel na ang sabi ng Barangay EXO mismo, no, hindi po sa amin nanggaling, hindi nanggaling sa Gabriela Women's Party, pero nanggaling ho sa Barangay EXO ng Barangay Fortune, na ito daw ho ay mga nagpakilalang miyembro ng PNP NCRPO. At sana wag ho itong payagan, no, ng PNP leadership natin.
Yes, Madam Speaker, once we get the data, we will investigate and right, we will give you the update.
Yes, maraming salamat, Mr. Speaker, Mr. Sponsor. Aabangan ho natin ang ulat mula sa PNP NCRPO at naway mapalakas po natin ang ating mga programa para sa pagtitiyak ng karapatan, hindi lang ng mga kababaihang human rights defenders, pero lahat ng tumitindig para sa kanilang karapatang pantao at lahat ng tumitindig para sa hustisya at paglaban sa korupsyon.
Samantala, nasa 10.2 billion naman ang panukalang budget ng Department of Migrant Workers para sa taong 2026. Nilalayon nitong mapalawak at mapabuti pa ang serbisyo para sa mga overseas Filipino workers. Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.